Hello, hello guys. Yan. Kain, kakain daw si Lodi ng balot. Grabe, ang laki ng balot dito sa Canada, oh. Parang itlog na yata ng ostrich to guys, oh. So, ganda ng pagkain ng balot, oh. Kailangan mo lang basagin, tapos tanggalan ng balat. Tapos yan, oh, may sabaw. Wow! Grabe guys. Oh, sabay higop ni Lodi. Oh, ang init, kaya ganyan. <laughs> Lagyan niya ng asin, salt. Tapos sabay higop. Oh, grabe ang sabaw.
Wow.
<laughs> Balot is the best. <laughs> Oh. Oh, grabe talaga ang sabaw guys. Oh, sabi niya ang sarap daw guys. Ang sarap daw ng balot. Sabaw pa lang, ulam na. 'Di ba? Ayan oh. Mainit daw, kaya ganyan oh. Yun oh, may sisiw pa guys, may sisiw. Oh, may pitos na. Yan ang gustong-gusto ni Lodi. Yan oh. Wow, sarap guys. Salamat pala sa mga, mga nanonood ng aking video. Ah. Pa-like, share, and comment. Tsaka mag-comment ka kung saan nakarating tong video na to para ma-shoutout kita sa susunod na video. So, yan guys. Oh. Tingnan nyo naman ang kinakain niya dito. Oh. Balot oh. Ang laki ng dilaw niya. Yan ang masarap. Maliit lang ang siso pero malaki ang dilaw. Oh. Diba? Tapos asin ulit. Grabe guys. Shoutout sa inyong lahat guys. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Papalo na lang. Thank you.